Yun naman mga Lods, panibagong araw, panibagong kabutihan na naman. Namiss nyo ba ako? Kasi namiss ko siya, charot lang. Ngayon nga pala ay day off ko at samahan nyo ako at ako ay magpapagupit. Magpapapogi tayo ng kaunti mga Lods at baka may mapapaibig pa. Magre-relax muna tayo paminsan-minsan at yan nga at inabot pa tayo ng ulan. Pero huwag kayong mag-alala at yan ay blessing galing sa taas. Yan naman ang sinasabi ko, kita nyo yan mga Lods, si tatay parehas kung lumaban yan. Ginamit ang kanyang talento para kumita ng pera sa isang marangal na paraan. God bless you, tatay! Yan nga't napadaan na naman tayo sa kainan. Pero hindi kain ang pakay natin kundi tayo ay magpapagupit. Pero ang sarap kumain mga Lods. Kumain na lang kaya tayo? Ang sarap din ng kanilang tinapay. Parang ang sarap tuloy magkape. Ang sarap naman talaga magkape pagka ganitong panahon malamig. Naalala ko tuloy yung nakalipas, yung nakaraan. Ikaw at ako, tsaka yung kape. Parang 3 in 1 lang, di ba? Pero okay lang yun. Masaya ko para sa'yo kasi nahanap mo na yung creamer ng buhay mo. Move on na tayo, Lods. Pass is pass. Nakaraan ay nakaraan na. Nakalipas na yun eh. Natuto na tayo sa nakalipas. Kaya gamitin na lang natin yun sa hinaharap. Okay? Move on na silang lahat. Ikaw na lang hindi, Lods. Maiba nga tayo mga Lods. Mga Lods, maikwento ko lang ha. Na-realize ko lang kasi. Kasi simula nung makontento ako kung anong meron ako, parang gumaan yung buhay ko. Alam mo yung pakiramdam na parang lagi mong kinukumpara yung sarili mo sa iba? Hinahanap mo yung meron sa iba na wala sa'yo. Na-realize ko lang kasi ang lagi kong nakikita ay yung mga bagay na wala ako. Napag-isip-isip ko na bakit ako magpo-focus sa mga bagay na wala ako kung pwede naman ako mag-focus doon sa mga bagay na meron ako, di ba? At kung kayo ay katulad ng mindset ko dati, comment below. Sana makatulong sa inyo kasi nakatulong ng malaki sa akin. Kung marunong lang tayo makontento sa kung anong meron lang tayo, napakadali ng buhay. At ngayon ko rin lang na-realize nung tumanda na ako na ang buhay ay hindi lamang pasarapan o pahabaan. Kasi nung bata pa kami, lagi naming sinasabi na ang buhay ay hindi pahabaan kundi pasarapan. Ang nangyari sa akin, nauna yung sarap. Kaya kailangan ko ngayon kumayod ng doble. Kasi matanda na ako. Yung iba kong mga kaibigan, nasa pasarapan na ng buhay pero masaya ako para sa kanila. Ako, andito pa rin. Nag-iipon para sa kinabukasan ko at sa pamilya ko. Hindi pa naman huli ang lahat para sa akin. Habang buhay, may pag-asa, di ba, Lods? Kaya ang payo ko sa mga bata dyan, mag-aral kayo mabuti at mag-ipon kayo para sa kinabukasan nyo habang kayo ay bata pa. Shout out sa lahat ng mga pamangkin ko. Kailangan meron kayong goal sa buhay. At kagaya ng sinabi ko mga Lods, basta marunong lang tayo makontento sa kung anong meron tayo at maging mabuting tao mga Lods, sigurado ako makakamit mo ang tagumpay. Basta huwag ka lang makakalimot sa taas, siya na ang bahala sa'yo.
So paano ba guys? Bye na, thank you. May rambutan akong pasalubong sa mga pamangkin ko. Rambutan at lansones. Bye-bye, thank you.